Nalunok ko yung ngipin ko. Hindi literal na ngipin, but like, if you guys don't know, naka-veneers ako dito. Kumain ako ng crispy pata, sobrang crunchy niya. <laughs> I guess. Pagkagat ko, teka, natanggal ating veneer ko. Minumog ko siya para malinis. Nakalimutan ko nagmumumog ako. Nalunok ko siya. So now I'm on my way to the dentist. Ampong Dental, let's go. Cute. May surprise box sa inyo. Nawala.
Kaya nga.
Haharangan ka na lang ganyan. Nalunok ko.
Kamukha mo si Dino dyan sa hairstyle mo.
Dino?
Oo.
17? O, paano yun, guys?
Paano yun?
<laughs> Di ba, Mingyu? Balak ko sana kunin sa CR. Pwede ba? <laughs> Kaso, iba na kulay.
Kailan pa?
<laughs> 3 days ago.
Nag-holy
Sinakto talaga niya sa Holy Week. Kukunin na tayo.
<laughs> Meet and greet.
Ready na. Meet and greet! Tao to? Tao? <laughs> Pinayhan niya kala. Normal ko ay naglalagay. Nag-iba na rin yung color ng sa baba ko, guys. Kasi lakas ko mag-coffee ngayon. Pero di ka. Grabe talaga dito sa Ampong, may service water. Sobrang happy ako sa veneers ko, guys. Kasi hindi siya, yung, alam mo yung sobrang halata. Siguro pag nakikita niya lang yung difference ng color, doon siya nahalata. Temporary. Thank you, Doc.
You're welcome.
Thank you. <laughs>